Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Rowel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby. Noong araw na yon ay naka-schedule na makita si Kuya Ruel and Miss Rachel. Habang nasa si Miss Rachel, ay parang kinakabahan nito at excited. At nung nakarating na rin sila doon, ay nakita na sila ni Kuya Ruel. Grabe at napakasaya nga no, ni Kuya Ruel and Miss Rachel sapagkat kasama na naman nila ang isa't isa sila nga ay gumagawa ng video nun at habang gumagawa sila ng mga videos ay talaga kita kita na kinikilig sila sa isa't isa at talagang hindi ito scripted sapagkat yun talaga ang kanilang reaksyon at nararamdaman. Grabe at sobra din ang kilig ng mga tao doon pati na rin ng kalingap team sapagkat sobrang compatible at bagay na bagay talaga para sa isa't isa si Queruel at si Miss Rachel. Hindi, si Rachel sumabay lang. Sumabay lang si Rachel. <laughs> Ito si Malay si Rosan Dolanin. Hi. Hello. Hi guys. <laughs> Hi guys. <how> <laughs> channel mo pala to? Sorry ah, nakikian ako sa channel mo. Ito na po ang um, sinunduan natin. No, Dalawa. Ang kito nang uniform ninyo. Ang cute din na. Yeeey! Ang cute na rin. Ang cute din Rachel. Saka ni Trixie. Ay, palit na ba? Ay! Palit na ba? Agay daw. Grabe, hindi man lang na nagpakibot. -hi hindi man lang nagtangging konti. So ayan, pumakalingap si Rachel. Si Trixie. Sa mga lagi nagtatanong, nasaan si Romel? Si Rachel po ang tanongin ninyo. Ay, tulog. Tulog po. Ay, alam. So, so kumusta ang school? Sa anong nangyari ngayon sa school? Ay. Ganun! so may mga award kayo. Tingin? Tingin? Ang grabe, ang galing talaga ng mga scholar ng Kalingap. May mga awards. Oh. Ah, fairness. Di naman pinilit yan sa mga teacher nyo? Ay, eh, hindi. With honors. Yung isa, 92%. Grabe, lakas. Si Rachel, ilan? 22 din. 22, 22, 22, 22 din? Aba, mukhang ano ha. Hindi kami nagpapyo. Oh, wala akong sinabi. <laughs> sabi ko, sabi <laughs> ko mukhang magaling. Mukhang <laughs> matalino, ganon. Hindi kami nagpapyo. Tito na pala bro ang ano natin. Hindi <laughs> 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 nakaka-bother yun ah. Nakaka, <laughs> <laughs> oh, Pag-tito na tayo ah. Hindi na ka, pwede na yan. Kaya po mga kalingap yung weather ngayon sabi ka po nang ganda ng init nagpalipad ba ka akong drone tapos ngayon may oras yan na parang sila to ng mga babae oh hala na ito po ang unang LQ namin ni ano Sorry, sorry bro. Ito bang kasalanan? Yung hindi ah, ko alam kung anong gagawin natin dito. Ano ba gagawin natin dito, Trixie? Hindi ko na. Yeah, didate mo yata ako eh. Ay! So Gabi yeah, ka. Miss, sa ano kami ni Rachel dito? Ha? Driver mo ako. Driver ka? Sa <laughs> third wheel. Ay, no, P.A. Uh -huh. eh. <laughs> <I> <laughs> <B> <laughs> Ay, lagi <yun>, lagi ako kung third <laughs> wheel sa hindi <na>, ko Oy! Allah! So, dito! <laughs> nag... So dito, <laughs> nag say, no, naglabas na lang sa loobin. Tapos <laughs> <Anong laughs> sinabi niya pa. Double kill yan, bro. Allah! namin. Oh my god. Trixie, umami na. Nako, grabe. Nako. Trixie, nako, sigurado mo. Nadala, siya. Nadala ng emosyon. Nadala siya ng emosyon, mga kalinga. Pagpasensyan niyo na po. Kasi, hindi ko sila kumakain. At dala po yan ng malakas na ulan. Nabasa po yung bunbunan niya. So, let's... Habang ginagawa nga ni Quirrell and Miss Rachel ang mga videos, ay kitang kita na nag enjoy talaga ang dalawa. Grabe at parang pag tinignan mo nga silang dalawa, ay kitang kita na in love na talaga sila sa isa't isa. Kitang kita din ang pagka-gentleman ni Kuya Ruel kay Miss Rachel sapagkat inaalalayan niya talaga ito kung saan pupunta ang dalaga pati na rin inaasikaso niya kung ano ang mga dala ni Miss Rachel nang sa ganon ay hindi niya rin ito makalimutan grabe at kita kita na natin kung gaano nga kasweet si Kuya Rowell and Miss Rachel sa isa't isa Napakadaming fan nga ang nagsasabi na baka nga mag na daw talaga silang dalawa sapagkat napaka-sweet nga nila at kitang-kita na in love talaga si Kuya Ruel kay Miss Rachel. Ganon din naman si Miss Rachel kay Kuya Ruel. Grabe nga ang kilig ng mga tao doon pati na rin ng buong kalingap din. Bagay na bagay talaga silang dalawa. Napahawak sa oh. balik Baliktad! Wala camera dyan eh. Narikod kayo kay. kayo <laughs> <laughs>

dipapar <tomong> itu aku baru mas megandang Ano problema yung tao to? Kaya pa to ah. nga alala yan na ako, ikaw ba yung nangliligaw? Kanina yun ka kanta okay. ng <laughs> eh Shoot ka dito, ko yung tataw na ko <laughs> ka ba? Ipala sa ano? Hahaha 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 Hahaha

itu bagus aku. ini apa di di aku yang apa benzine of the benzine telling a

Sige na. Salamat ka rin yeah. sa iyong pag pag video sa amin dito. I guess Rachel, mga kalina. <laughs> <Darby. Ay, aray. laughs> <Rachel>. Hi. Hi. pa <laughs> kayo, One, Nakita mo yun. hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!